Nandiyan na si Rico. Umalis kayo, baka maawa na kayo.
Carlos, ano bang problema mo? Bakit si Ricky na lang palagi mong pinupunteriya?
Wala, hindi ko lang kaya makita na nagkakalat ng kabaklaan sa barangay natin.
Namang hindi ang lahat ay maintindihan ang tulad ko. Pero sana naman matuto kayo ng respeto kahit papaano.
Ba, Aling Celia, hindi ko talaga maintindihan niyang si Ricky. Dapat tuwid ng mga magulang niyan. Alam mo, Bebang, hindi natin hawak ang buhay ng ibang tao. Ang mahalaga, mabait si Ricky at hindi siya gumagawa ng masama sa kapwa.
Mhm. Kabili po ng Mountain Dew, isa.
Ricky, huwag mo na lang siyang pansinin. Alam naman natin mabait kang tao.
Maraming salamat po, Aling Celia. Sana marami pang tao na katulad mo.
Aba, eh Aling Celia, bakit niyo naman tinotolerate yung mga ganyan?
Tess, ang bawat tao ay may karapatan sa respeto, kahit ano pa man ang kanyang kasarian.
Tama si Aling Celia, dapat natin pagtugunan ng pansin ang kabutihan ng mga tao.
Carlos, may problema ka ba? Mukhang hindi ka mapakali.
Alala ko lang si Ricky kanina. Pa, hindi ko alam pero ba't parang mali sa ginawa ko?
Alam mo, Carlos, hindi tama ang pagbibiro kay Ricky. Tao rin siya, may damdamin.
Oo nga, Eric, siguro nasobrahan din ako. Hindi ko alam kung bakit ko na P P S.
Oh, Carlos, anak, okay ka lang ba?
Mali ang mga nasabi ko kanina. Dapat pala hindi ko hinuhusga ng mga tao base, base sa pagkatao at itsura nila.
Mabuti naman anak at napagtanto mo iyan. Lahat tayong ta- mga tao ay may pagkakaiba, ngunit dapat na mangibabaw pa rin ang respeto at pagmamahal at masaya ako na na-realize mo iyan.
Ricky, pwede ba kita makausap?
Ano naman, Carlos, ano ba yun?
Ricky, pasensya ka na sa mga sinabi ko sa kahapon. Na-realize ko ng mga mali ko. Sana pala hindi kita hinuhusgahan. Sana tanggapin mo itong munting regalo kung binibigay, bibigay ko sa'yo. Tandaan mo.
Salamat, Carlos. Wala lang yun. Mahalaga ay natuto tayo mula sa ating pagkakamali.